Oh. Ang butay, ano na sa sulfate.
Oo.
Oh, balon kaya.
Pila ka kuan ni? Pila ka grams?
One fourth sir.
one forty.
According kay Doc na ano.
one forty ang ipasagol ya.
Ah, video ko bossing.
Hindi man siya harmful sa tao, no?
Hindi na, hindi na.
Skin non mo na eh, hindi patay.
Ayo, mayo lasa.
Namin ni mo guro.
Mayo lasa na siya, may bitsin.
Itong parker ng neem oil nga ginagawa nila, mas mapatay ka pa sa tuong amo to i ano mo. Kay bisan hambal lang nga halin sa neem oil, kuan tanan na nga process na na nga kuan.
Umot mo?
Delikado na na kayo.
Umot yung molasses.
Ang sticker mo mo na ni
Oo, mga
Basta stick, sticker na lang ako.
Coca-Cola.
Royal.
Butang Royal.
Walo sa kuwan nga sa soft drink. May may Coke, Royal.
Kulaton tanan si Arman sa ning kuan niya.
Piso niya.
Iya nga ano.
Inpunta na lang.
Oo. Isabay ta na.
Ay, may luwag dito mga ano, kawayan na
Padto na siya.
Oh, sir, kadto na sir.
lapad.
Biyahe na.
Pang mix mix.
Wait lang.
Di.
Sunod na.
Duha gid man ang litro ang ginawa. Duwa na litro. Two liters kay one point five nangyari so. Litro litro. Junk shop na ginatan. Para nakakuha ng video siya man sa iya mission pagula igid lo.
Arang. Git Armando.
Sugaan. Ito na rin siya pagwaon siya. Ulit ulit. Late ka late.
Sira. Napundo siguro sa pamplay ito.
Ari damo sa sulod ayo. Sunod sunod darap sa kuan ah mo. Ara may banas-banas na.
Tama once sa mga laya na area.
Aring green na ubos na mong kuha magdidala mo to sa sako dalo sa banwatan ni. <laughs> Ari ari na sa laya ni siya.
Pero damo kita ano gid ka ba yung kilid pag gid kadto dito no.
Hmm, halos tarang kilid eh.
Paano
Ibugtosan niyo na.
Pagkatapos niya nga maigo ka R S S I, red spot ang sakit niya.
Okay, bantay. Tutuka man kadamo na to. Di paglabay na kaya dagdag. Sige. Sa mga babaw dalam na. Hindi na lang. Nare, dako dako dago ya.
No, no.
Hmm? Dako No. Kamot gani.
Narigid.
Dagdag siya. Pero hindi siya.
Dagdag.
Oo.
Bunot.
Hindi na susunod gawa may agi kami na. May mga banas-banas na.
Ni siya naigo kay siyempre pag isprita amo ni siya sa, pero ang diri sa likod naman kati kaning ari di sa, sa dalom amo ning wala ta na direct pag-igo.
Hmm.
Pero ang aton nga microtabit kay may ara man sang hamog gigamit nato to, nagkamang to sa diri.
Ya kamang na.
Kag ang diri sa babaw ya kaning kita nyo ning mga ano may mga tae na diri kag ihi sang ari sang R S S I.
Ang subscribe.
So amo na ginakaon niya. Pag once nga kuan kauno niya na hasta mag-abot na siya diri magkamang abi na siya. Hmm. Samtang nagakamang siya, naga-multiply siya, nagadamo. So amo na ning matabo nga bisan ang sa pinakaidalom nga hindi siya ma-direct igo, Matapat gid siya. Hmm. Wala na.
Udo ka preska tsura yun, oh.
Ah. Oh. <laughs> Riska pero wala na. Ga- Amo ni siya nga hindi siya hindi pa damo kayo ang microbes nga nag-ano diri kay wala man sa direct na igo.
Na direct.
Wala direct na igo.
Pero paralyzed na siya.
So isa pa nga isa nga reason nga ang nga kuan, isa man isa nga reason nga kailangan nato mag-follow up. Kay may ara sang iban gid nga hindi naton sa masulod sa first nga kuan naton.
Igo. Dapat sa second dose gid.
Mm, amo na nga pagka second dose naman mas mag-introduce pa ta sang aton nga enzyme.
Pero do ka preska sa tubo.
Mm. Mag-introduce ta sang aton nga enzyme, mas magdamo siya kag ang aton nga mga microbes. So amo na na siya ang kuan.
Bata na sulod eh.
Oh.
Ka.
Ari pag kaning mga nakita nyo ning mga bata niya ni. Pag once nga gindalagko na, porti kadasig mag magralakat ni.
Meron ko na video, may video ko na alam ba karon.
Ari, dasig-dasig ni magralakat ang bata ya sini.
Hmm, magaragmay ng bata doon.
Tapos pagpalidon sang hangin na madala siya. Bisan gamay lang nga madala siya magkadamo.
Are mga gragmay ang bata oh.
Mm.
Nan.
Mm, amo na siya. So ara siya, hindi na na siya mag ano, hindi na na siya magdamo.
Hmm. Patay na.
Uh, amo nang kanya.
Ano, nagamod.
Good.
<laughs> Si Sir Ricky.
Tuig, duha pa.
Hindi ako lang si ganon.
Are, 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 are.
One canal ang frustrated ka na.
Oo.
Sa imo nga bahala na kung ano imuon mo, di ba la?
Di, may mga use oil pa to.
Ah, ano to, well, ako sa uli.
Eh, ano mo, ano,
Ah, aton Sunrox, di ba? Puta, Sunrox.
ano, mo neem oil mo dan gamit yan
Ato use oil ba? Oil.
Ay, ano ka rin oil? Ara ka mangkot lang.
Ang neem oil, ah, ano na siya? Ah, iya na sang uh, tawag na, ah, neem tree extract.
Ready na ba? No? Oh, okay.
Isa lang. Okay lang. Apat ng kilo. one point five, apat na kilo. Isa lang kilo.
Ara pala guro do kita kita na mo man siya. Kilo? May nag-abot din man ang iyang bag na ito. Hindi, ano pa ni Mapon? Amo lang ang balon lang.
Up. Up.
Ay, ini, wala eh, weeks na kaya ito na.
No.
One gid. Na?
Oh, mana to?
Ah, mo na ya.
Chap-chapa yun, chap-chapa.
Tap-tapon ko no. Eh, sundan na to. <laughs>
Chap-chap na namin, chap-chap.
On?
Balik na lang.
Okay. Tapon rin.
Yan o, pa natin.
Tama na yun. Activator.
Pondo no? Para hindi.
Ang, ang activator.
Hindi no may
Ah,
Ay, no, ay, grabe.
Chop pa. Chop pa para hindi mag hindi mabudlay mag ano man
Chap-chapa na.
Okay na ni guro mo niya.
sa
Para dali siya kayon.
Tester lagi niya gali oh.
Kaya ni guro na open na eh.
Muna na sprayan.
Hmm, ya gini to.
Ba, bang aton tapalan na ano ba?
Kinaya lang.
Hindi na.
Ano yung nakita sa
Kaya.
Ah.
Pila, pila.
Okay, Emperador.
Pila, pila kilo pal.
Ah, ayoko
Apat ka litro.
Dili datrohan nyo kita. Kay nagbakal ko tayo ng itruhan na hindi nga.
Hindi pwede magsubra. Apat. Eh, upag rin.
Wala ano, na pumutok na.
Kamu dahon ko, yung dahon mo.
Ah, pala ya. Ah, lagi ako.
Pero ito niyo daw. Boss, three to five kilos.
Ano ano? Wala pa. Dalawa na lang ka. Ton. Dua lang na bilog ni. Oh, dua lang na litro ko lang. Sobra ba? Isa man sobra. Isa isa lang.
Bay lang, bay lang, bay lang. Sila, sila lang daw, sila lang. Hindi na kamo mag-intra. Ilang? Okay?
<coughs> Gapurti oh. Mm. Ah, sir, sir. Ari na kami mikrobyo oh.
Oy! Bakal ka mo tubi, oh. Oy! Oy, bakal ka mo tubi, upa. Hindi ka mo bakal upa.
Hindi na. Atong atong
Ano na motor lang?
Wa no.
Mas milk, may skim milk sila.
Ara na sir,
Skim milk kag
Ay, nagapala, bakal ako, apat ka, upa.
Sir, ari mikrobyo sir oh, nga ga ga balta. Gaga garawa sila oh, gapangita ka si sayo.
Grabe, oh.
Mm.
Maningaon ang may kubyo.
Pila kilo ni?
Active kayo.
Lima ka kuan nga molasses ha.
Pitsin na.
Boss Joseph, eh.
Ah.
Oy! Boss Joseph din. Hindi lang nila, zinc na yan, zinc na yan. Sagwat Joseph, Joseph.
Ah.
Zinc na yan.
Zinc ka sanyok, zinc ka sanyok.
Eh, bitsin din.
Lang. Ina, iyaway ka sa mo, sobra gamay. Okay na.
Igli Bisaya ah bala sir. Bisaya ah.
Hindi, bay lang, bay lang.
Amo ni mga diseases ka pwede niya sa ano, makaya. Nga mamanage na.
Red spot mo, may ara makami spot, may ara makami bila tibay ra ton stunting. Mo ginamin sa
Virus. Dala na sa mga bedbugs kag
All in one, no? All in one.
Ara na tanan.
yan na.
Makabay lips card mo kami.
Puta po ito. Kasi ba si mag one fifty toneladas mga mo.
Mabilib naman si Balgaris.
Ha? Basi mag one fifty mag-amo ni kung ka mo siniyo?
Ah, na.
Mabilib si Buhay Valderrama.
Ano pa question nyo?
Ina siya tanan sir, ma makontrol nato ni siya paagi sa antibiotic.
Kag ini nga mga problem, this is common sa Negros, ah.
<clears throat> Problem. Mm.
Discard, ano, stunting disease.
Mm. Kaya, isprayhan nato ng raton, iguon gid nato ng lupa.
Yan.
Kay mga soil-borne pathogen ang iban. Tapos ining ining virus ining stunting na dala na sa mga mga sucking insects. Sila nga dala sina.
Kaya kailangan natin ng insects eh.
Oo, pero ina sucking insects nga dala sila stunting.
Ah, mo nang uh,
Virus ang kuan niya sina, virus.
Oo, virus na. Wala sang cure na sang pesticide.
takto na, why na?
Ang cure sina antibiotic.
Kaya dito style, ah.
Ano ano nagawa ng iba?
Umpisa to kuno to ya twenty twenty-three pa no, bali ano?
Na, ito yan ni Garcia, ito na sa farm.
Wala proportion,
Oh.
four hundred hectares.
proportion.
Amo.
Abi nila, kamay ko no, doon laya lang, let's lang.
Ah, pao lang.
Kaya dito pwerte na gid
Ano palapit na.
Oo.
na.
Oo, oo. Amo gyapon.
Eh, tapos pag-spray nyo, ako na mag-spray
Galing ina iya. Ay, niyo.
Hindi, ang first generation patay.
Patay.
Nagsa
E paano pa padi lang sa drone?
Para patubadan ta lang. Para bala nga preventive lang.
Ang
Okay. Okay na na. Okay, no press na na ulo ko. Anong mahimo tayo sa pag uh, rato namon?
sa raton.
Ano imo na? Yes!
Di na tong guide ta.
Na, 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 ara, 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 ara.
Ato sa content sa
Ano si Kwan?
May guide ko. Isa lang ka ano. Ara may may ara listahan.
May ara kami sang kuan.
Di ka na makalata.
Ano ako na yan, ano ko na.
<laughs>
Sa rato namon, pag chop namon, pag raton.
Pag chop, di i-mulch mo to. Tapos atong iya nga magtubo at kung mag-gasurog pa lang, surog pa lang.
Okay. Pag chop namon, spray kami na yon.
Mas spray ka mo para may ara ka ng protection dito katong mga mga R C S I dito nga ano pa lang.
Oo, ay nagkapalaog ko ang tanan eh.
Mm.
Okay.
Plus sa soil conditioning mo, maplastar na naton sila si dalom, inang mga bukan nga na. Di ba may mga bukan ka mong problema?
Kaya at least makabulik pa kita.
Kabulig siya. Tapos dugangan ka sa anaa nga isang litro per drum.
Anaa.
Para sa ano naman, ang purpose mo naman sa to, para gwapo ang pagtubo niya.
Root, root development.
Root development. Ari na sir ang iyang total package of technology.
Pila tibaya.
<laughs> Total, total package of technology.
Taguan na yan.
Ara, ara.
Butaan na mo na naa. Butaan na mo na mo, eh, ana, eh, incorporate.
Ano lang, one, uh, hindi, one liter per drum lang ang ibutang ta nga solution.
One cycle lang, one spray lang.
Kay ano man sa maintenance lang naman.
Ana, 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 ah.
Oh, with ana ana siya.
For one, one liter lang tanay.
Na ara dala, may guide na ara may ara dito
Abay kayo tananda. O ano pa question nyo?
Pero pero pag-spray sila to, pwede dahil matandog na rado kung.
<laughs> Pwede, mas maayo gani nga ara doon mo na bago
Araduhon na nay.
Sprayan.
tan isprayhan kay para ang mikrobyo mo maka-penetrate layo eh.
Kapag ito open ang duta.
Mm, open.
Bale, but singon, pala ni siya, medyo protected din siya sa R S S I.
Kanan sir.